Hello guys, samahan niyo po ako gumawa tayo ng lumpiang Shanghai para sa amo kong Taiwanese. Hello guys, ayan, samahan niyo ko gagawa tayo ng lumpiang Shanghai para sa aking amo. So request niya to bago siya umuwi dito. One week before nagsabi na siya na gawan ko sila ng lumpiang Shanghai. So meron tayo dito ngayon guys na ground pork. Ayan, may six hundred grams ako dito guys. And then hindi ko na to pinakita yung pag-chop nito kasi hindi pala nag-video siya. So meron ako ditong onion, meron akong bell pepper na red, and meron tayong kinsay o yung parsley, may garlic, at meron tayong carrots dito. So ayan, maglalagay lang tayo ng konting pampalasa. Ayan, lagyan natin siya ng konting salt. Depende sa, sa taste nyo guys, kung gusto nyo mas maalat or what. Ayan, naglagay tayo ng salt. Maglalagay din tayo ng ground black pepper. Ayan. And then, ilagay natin yung ating ground pork. So, ayan guys. And then, bago po pala ang lahat, ito yung aking lumpia wrapper. So, napakalaki nito guys. Ang ginawa ko dito, dinivide ko siya sa four. Ginupit ko siya. So, ganito kasi mas gusto nila yung bite size lang, yung dalawang kagat lang, eh, tipong mailununok mo ng lahat. So, ito guys, i-mix na natin yung ating ground pork. Balik tayo dito. So, ayan, nagloves ako. And then, i-mix natin siya ng ganito guys. Yan, mix-mix lang natin siya. So, ayan guys, after natin siyang ma-mix, magra-wrap naman tayo ngayon guys. Yan. So, ayan guys, lagyan natin yung wrapper ng ganyan. So, malinis naman ang aking kamay guys. So, don't worry. At hindi naman ganun kaarte yung amo ko. So, ayan, maglagay lang tayo dito. Yan. And then, babalutin natin siya ng pagganito guys. Ayan. Then, ganyan lang siya guys. Kasimple. Yan. Wrap natin siya ng ganyan. And then, yan. Malambot kasi guys yung ano niya, very soft pa yung wrapper. So, kahit no need na natin gumamit ng water para dumikit kasi yan, didikit na yan ng ganyan yan guys. So, ayan siya guys. One. So, ayan guys, continuous lang natin. So, ayan guys. So, ayan guys, tapos na tayo magbalot. Thank you for watching. See you on my next vlog. God bless us all. Bye!